Hindi, yun yung dati pa noon na account ko.
Ano na, are? Ang tagal chat, ngayon nag-chat.
Saan kayo mag-asawa at parang hindi ko nakitang nalabas? Ya!
Ha?
Ah, wala din eh. Sarado ang pinto. Ano kaya nagawa dalawang yun?
Sige, mahal. Hintayin kita.
Parang nagatalo.
Uy, sabi ko sa iyo, text na, text.
Ah, Nagatalo ata eh. Makapasok nga. Tingnan ko kung nagawa ang dalawa.
O ano naman yan?
Ah, ikaw nga tatanungin ko at bakit dito may Dona? Sige, mahal, mamaya hintayin kita. Sino ba ito? Sino ba ito?
Lagi na lang yan.
Sino ba ni Donang ito? Yun yun, ere.
Sa ibang account ko ngayon.
Kaya,
Na.
Ikaw,
nagawa niyo? Nagawa niyo?
ikaw napakasinungaling mo talaga. Lagi ka na laang.
Hindi, yun yung dati pa noon na account ko.
Ano na, are? Ang tagal chat, ngayon nag-chat.
Hindi dati.
Tiyo kayo mag-away.
Kaya, garni.
Ba't kayo nag-away?
Naiwan mo, kaya nakita ko. Eh, kaya siguro mo. Eh, kaya ano, siguro mo balik. Naalala mo naiwan mo dito, ano?
Tiyo, ba't kayo nag-away? Tama na, huwag na kayo mag-away. May naghanap na tao dun, oh.
Hindi ko naiwan yan. Yan eh.
Hindi, naiwan na yan, oh.
Sadya nga yan dyan.
Sadya.
Oo, ay, ganyan.
Ano sa hana yan, oh. Oh.
Tiyo, tiyo, tama na, huwag na kayo mag-away.
Ayan. Ayan. Okay, yan! Sinasabi ko sa iyo na yan ang sinasabi ko sa iyo. Yan ang sabi ko sa iyo.
Huwag kayo mag-away, may naghanap na tao.
Sa iyo. Galing na ating.
Oo. Parang nag-away kayo, ba't kayo nag-ano?
Hindi, nabuo namin yung ano namin.
Nagawa lang kami ng script ng content ay.
Yung namin.
Parang kung nag-away ah.
Sira sa ano yun eh.
Ay.